Paano mag-transfer ng money gamit ang Q R code na sinend sa'yo sa Messenger? Napakadali lang yan, boy. Tap na sa icon ng GCash app. Kapag nag-open na at may nakaharang na ads, tap dito para ma-close. Ay naku, ag-uray ka manong. Punta pala muna tayo sa Messenger. Kuhanin natin doon ang Q R. Ayan, eto siya oh. Okay, i-save or i-download na natin ang Q R code na sinend sa atin. Pwede ring mag-screenshot. Okay, sige, bumalik na tayo sa GCash app. So, meron tayong thirty-four thousand na available balance. Joke! At tayo ay magpapadala ng five pesos. Tap na sa icon ng Q R code. Mag-tap na sa upload. Then, mag-open ng photos. At eto na boy! Tap na sa image Q R. Ngayon, i-type na ang amount at send. That's it. Kasjay lang. Natanggap na niya ang pera. I-save mo ito or screenshot, then isend mo sa kanya para hindi magduda na ikaw ay isang scammer. Ngayon naman, ang susunod mong gagawin ay magtatap ka sa subscribe, sa like at sa notification bell. Kailangan mong gawin ito para ganahan naman ako na gumawa uli ng mga kapakipakinabang na video. Matsala! Salamat po!